Kontra-impeachment trial ni Vice President Sara.
Buena Mano diri sa DYAF.
Vice President Sara Duterte kino-question ang paglipat ng impeachment trial sa 20th Congress.
Buena Mano diri sa DYAF.
At Mount Kamuning Footbridge ipinagigiba ni Pangulong Marcos.
Buena Mano diri sa DYAF.
Magandang umaga mga ka-AF ngayong araw ng Huwebes, June 5, 2025. Ako si Al Calixtro at narito ang mga detalye ng balita. 200 wage hike aprobado na ng House of Representatives. Sa makasaysayang hakbang inaprubahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas na magtataas ng sahod ng minimum wage earners ng 200 piso kada araw.
Buena Mano diri sa DYAF.
House Bill number 11376 o Wage Hike for Minimum Wage Workers Act ay pinagtibay ng 172 mambabatas. Walang tumutol at isa ang nag-abstain.
Buena Mano diri sa DYAF.
Ang panukalang sahod na ipinasa sa Kongreso ay doble ng 100 piso wage hike na unang inaprobahan ng Senado. Ayon sa Trade Union Congress of the Philippines, may potensyal ang wage hike na iangat ang kabuhayan ng milyong manggagawang Pilipino at kanilang mga pamilya.
Buena Mano diri sa DYAF.
Samantala, isang malaking organisasyon sa negosyo ang nagbabala na maaari magdulot ito ng mas mataas na inflation at pagtaas ng presyo ng bilihin.
Buena Mano diri sa DYAF.
Matagal na isinusulong ng mga negosyante ang productivity-linked wage adjustments kaysa sa across-the-board increases upang maprotektahan ang mga maliliit na negosyo.
Buena Mano diri sa DYAF.
Para sa ilang mambabatas, ang dagdag sahod ay isang matagal nang hinihintay na benepisyo ng mga manggagawa.
Buena Mano diri sa DYAF.
Nagbabala ang Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na maaari magdulot ng pagkawala ng trabaho at pagtaas ng inflation ang House-approved 200 pesos daily wage hike.
Buena Mano diri sa DYAF.
Ang babala ay inilabas matapos aprobahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas para sa dagdag sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor.
Buena Mano diri sa DYAF.
Ayon sa PCCI, maaaring mapilitan ang mga negosyo, lalo na ang mga MSMEs, na magpatupad ng cost-cutting measures tulad ng pagtigil sa pagkuha ng bagong empleyado, maagang pagreretiro, pagbawas ng tauhan at pagtataas ng presyo ng produkto at serbisyo.
Buena Mano diri sa DYAF.
Pinangangambahan din ang pagtaas ng presyo ng bilihin ay higit na makakaapekto sa mga self-employed tulad ng mga magsasaka at mangingisda.
Buena Mano diri sa DYAF.
Inaasahang maglalabas pa ng mas detalyadong pahayag ang PCCI tungkol sa panukalang batas ngayong araw na ito.
Buena Mano diri sa DYAF.
20 pesos na presyo ng rice program isinusulong na maging pangmatagalan.
Buena Mano diri sa DYAF.
Isinusulong ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang mga panukalang batas upang gawing permanente ang 20 pesos per kilo rice program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ipinahayag ito ni Romualdez sa pulong kasama sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at Undersecretary Alvin John Balagbag sa House of Representatives.
Buena Mano diri sa DYAF.
Ayon kay Romualdez, ang programa ay hindi lamang tungkol sa murang presyo ng bigas, kundi isang malawakang hakbang para sa reforma sa agrikultura at pag-unlad ng kanayunan.
Buena Mano diri sa DYAF.
Bilang pangunahing tagapagtaguyod ng panukala, tiniyak ng speaker na ang mga batas na isinusulong ay magsisilbing pundasyon para sa mas abot kayang bigas at mas matibay na suporta para sa mga magsasaka.
Buena Mano diri sa DYAF.
Mga ka-AF, patuloy na tumataas ang utang ng Pilipinas.
Buena Mano diri sa DYAF.
Inihayag ng Bureau of Treasury na naitala na sa 16.75 trilyong piso ang kabuuang utang ng pamahalaan ng Pilipinas noong katapusan ng Abril, mas mataas ng 4% kumpara sa 15.02 trilyong piso noong Abril 2024.
Buena Mano diri sa DYAF.
Sa kasalukuyang populasyon na tinatayang nasa 115 milyon, nangangahulugan ito na bawat Pilipino, sanggol man o matanda, ay may katumbas na utang na 145,675 pesos.
Buena Mano Diri sa DYAF.
Patuloy na lumalaki ang utang ng bansa, kaibigan, bunsod ng kakulangan sa koleksyon mula sa buwis, taripa at iba pang bayarin.
Buena Mano diri sa DYAF.
Dahil dito, malaking bahagi ng pambansang pondo ang napupunta sa pagbabayad ng interes.
Buena Mano diri sa DYAF.
Mga ka-AF, ayon sa Bureau of Treasury, umabot na sa 287.45 bilyong piso ang ibinayad ng pamahalaan para sa interes ng utang, mas mataas ng 10% kumpara sa parehong panahon noong 2024 na nasa 260.5 bilyong piso.
Buena Mano diri sa DYAF.
Patuloy na minamanmanan ng ekonomista at mga eksperto ang epekto ng lumalalang utang sa pambansang ekonomiya.
Buena Mano diri sa DYAF.
Senator Bato de la Rosa isinusulong ang resolusyon kontra impeachment trial ni Vice President Sara. Isinusulong ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang isang resolusyon upang pigilan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Ayon kay de la Rosa, personal niyang inisyatiba ang panukala at kasalukuyan pa niyang kinukonsulta ang iba pang senador bago ito opisyal na ihain. Samantala, ilang senador ang nagbigay ng reaksyon sa naturang resolusyon. Sinabi ni Senador Imee Marcos na may iba't ibang bersyon ng resolusyon na umiikot sa Senado at ang bawat isa ay may kanya-kanyang legal na approach sa impeachment complaint. Si Senador Jinggoy Estrada naman ay kinumpirma na nakita niya ang dokumento, ngunit hindi pa niya o hindi pa siya hinihikayat na pumirma o sumuporta rito. Samantala, tinawag ni Minority Leader Koko Pimentel ang draft resolution na may flawed logic at sinabing hindi ito sumusunod sa tamang interpretasyon ng konstitusyon.
Buena Mano diri sa DYAF.
Vice President Sara Duterte kinukwestiyon ang paglipat ng impeachment trial sa 20th Congress. Kinukwestiyon ng legal team ni Vice President Sara Duterte ang pagpapatuloy ng kanyang impeachment trial mula sa 19th Congress patungo sa 20th Congress. Ayon sa Vice Presidente, may mga isyong legal sa paglipat ng impeachment proceedings, lalo na sa komposisyon ng House of Representatives. Bagamat iginiit niyang nais niyang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya, sinabi rin niyang ipinaubaya niya sa kanyang mga abogado ang usapin tungkol sa legalidad ng impeachment trial sa bagong Kongreso. Samantala, ilang senador ang nagbigay ng magkakaibang pananaw sa issue.
May ilang ang naniniwalang hindi maaring ipagpatuloy ang impeachment sa bagong Kongreso, habang ang iba naman ay nagsasabing walang probisyon sa konstitusyon na nagbabawal dito.
Buena Mano diri sa DYAF.
Higit 50 motorista, mga ka-AF, posibleng makasuhan dahil sa takip, plaka.
Buena Mano diri sa DYAF.
Inihayag ng Metropolitan Manila Development Authority na mahigit 50 motorista posibleng maharap sa kasong kriminal matapos matukoy na sinasadyang tinatakpan o tinatamper ang kanilang plaka upang makaiwas sa Non-Contact Apprehension Policy o NCAP. Isinumite na ng MMDA Special Operations Group Strike Force sa Land Transportation Office ang mga ebidensya mula sa CCTV footage at social media post na nagpapakita ng iligal na gawain. Sa unang linggo pa lang ng NCAP, 90% na ho ng mga lumalabag ay mga nagmamaneho ng motorsiklo. Naloko na. Tiniyak ng LTO na agad padadalhan ng show cause orders ang mga pasaway na motorista na maaaring humarap sa pagkakabilanggo ng 6 na buwan hanggang 2 taon o multa ng hindi higit sa 10,000 piso alinsunod sa Motorcycle Crime Prevention Act. Hinihikayat ng MMDA at LTO ang publiko na i-report ang ganitong gawain upang mapanagot ang mga lumalabag sa batas.
Buena Mano diri sa DYAF.
Mga kaibigan, magbabalik po tayo ang ating pagbabalita makalipas ang ilang paalala.
DYAF 1143, CMN Bacolod, ang nagaisahanon nga Radyo Katoliko sa Diocese sang Bacolod. Diri ka na sa Radyo Katoliko, kay Katoliko ako, DYAF 1143, ang radyo ko.
Eksorsismo, mabatian kada Domingo, alas 8:30 sang aga, tubtob alas 10 sang aga. Ini nga programa ginadala sa inyo sang Office of Exorcism, kaupod si Reverend Father Breton Gamala. Magawaragwag sa mga impormasyon kag pagtulunan bahin sa eksorsismo. Bantayan ini kada Domingo, alas 8:30 sang aga, tubtob alas 10 sang aga. Eksorsismo.
Updi ang inyo mga ka-jammers sa isa ka oras sa pag-istoryahanay while keeping it light kag puno sang katawhay. Ka-Jammers Podcast kada Sabado, alas 5 tubtob alas 6 sang hapon, diri sa Waragwagan sa Diocese sang Bacolod, DYAF 1143 kHz. Katoliko ako, DYAF 1143 ang radyo ko.
Tagbalay, mabatian alas 10:30 sang aga, tubtob alas 12 sang udto, Lunes tubtob Biyernes. Ang ini nga programa ginadala sa Family and Life Commission nga ginapangunahan ni Tita Rose Tan. Nagatudlo ini bahin sa pamilya kag importansya sang kabuhi. Bantayan kada alas 10:30 sang aga, tubtob alas 12 sang udto, Lunes tubtob Biyernes, ang programa nga Tagbalay. DYAF 1143, CMN Bacolod, ang nagaisahanon nga Radyo Katoliko sa Diocese sang Bacolod. Diri ka na sa Radyo Katoliko, kay Katoliko ako, DYAF 1143, ang radyo ko.
Buena Mano diri sa DYAF.
Mga KAF, tayo po ay nagbabalik sa ating pagbabalita. Alas 7:18 ng umaga sa oras na ito, Mount Kamuning Footbridge ipinagigiba ni Pangulong Marcos. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Transportation na gibain ang kontrobersyal na Mount Kamuning Footbridge sa Quezon City at palitan ito ng mas ligtas at mas madaling daanan para sa mga pedestrian.
Matagal nang inirereklamo ang footbridge dahil sa matarik nitong hagdan na mahirap akyatin lalo na para sa mga senior citizen at persons with disability o PWD. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, nais ng Pangulo na magkaroon ng mas maayos na pedestrian crossing na may accessible sa publiko. Ang bagong footbridge ay tatayo sa mas mababang elevation, magkakaroon ng elevator at direktang konektado sa GMA Kamuning EDSA Busway Station. Inaasahang sisimula ng konstruksyon ngayong taon upang mas mapadali ang paglalakad ng mga commuters sa lugar.
Buena Mano diri sa DYAF.
DOH nagbabala sa pagtaas ng bilang ng mga rabies-related deaths dahil sa mga asong gala. Nagbabala ang Department of Health o DOH sa tumataas na bilang ng rabies-related deaths sa bansa na isinisisi sa pagdami ng mga asong gala. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, tinatayang may 13 milyong stray dog sa Pilipinas na nagdudulot ng mas mataas na panganib ng rabies infection. Sa datos ng DOH, umaabot na sa 426 ang rabies-related deaths noong 2024 na may 100% fatality rate sa mga nagpakita ng sintomas. Binigyang diin ng DOH na ang rabies ay maaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang pagbabakuna at responsableng pag-aalaga ng mga alagang hayop. Hinihikayat ng ahensya ang publiko na umiwas sa mga asong gala at tiyaking nabakunahan ang kanilang mga alaga upang maiwasan ang nakamamatay na sakit.
Buena Mano diri sa DYAF.
Hanggang 19 na bagyo posibleng pumasok sa Pilipinas ngayong 2025. Inihayag ng PAGASA na tinatayang 11 hanggang 19 na tropical cyclones ang maaring mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility mula Hunyo hanggang Nobyembre ngayong taon. Pinakamataas na bilang ng bagyo ay inaasahan sa pagitan ng Setyembre at Oktubre. Kaya't pinapaalalahanan ng publiko na maghanda sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Patuloy na minamanmanan ng PAGASA ang galaw ng mga bagyo upang agad na makapagbigay ng babala sa mga maapektuhang lugar.
Buena Mano diri sa DYAF.
Para sa lagay ng panahon mga ka-AF, ngayong Huwebes sa June 5, 2025, mataas ang tsansa ng ulan sa Luzon at Mindanao dahil sa Southwest Monsoon o habagat at Intertropical Convergence Zone. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan at Palawan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil po sa habagat. Samantalang Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, BARMM, Davao Occidental, Davao del Sur at Davao Oriental ay makakaranas din ng kalat-kalat na pagulan at pagkulog pagkidlat dulot ng ITCZ. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, inaasahan ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may panakanakang pagulan o pagkulog pagkidlat at dahil sa habagat. Ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat sa posibleng flash floods o landslides lalo na sa mga lugar na madalas bahain.
Buena Mano diri sa DYAF.
Mga ka-AF, muli po tayo magbabalik makalipas ang ilang paalala.
Okay, break tayo uli. Babalik tayo after 5 minutes. Maraming salamat sa suporta, mga kapatid. Samahan nawa kayo ng Panginoon sa maghapong ito. Bye-bye.